Hey guys, mid-year pa lang ng taon. Ito yung mga best smartphone para sa akin guys na lumabas itong mga nakaraang buwan pa lang. At ito ang ating mid-year smartphone awards guys para sa may taon twenty twenty-three. Start ko guys sa meron three thousand na S R P. Noong nakaraang buwan lang si Smart seven saka si Spark Down sulit sa may ganyang presyo. Dahil para sa may less than four thousand lang na S R P nila, is naka four sixty-four agad sila. Compare mo sa ibang brand yun guys, na pagka ganyang around three thousand to four thousand yung S R P nila, is sigurado naka two gig thirty-two gig lang. Pero ngayon guys, meron ng bagong hari sa may ganyang presyo ngayon, si Itel S twenty-three nga. Dahil three eight lang yung kanyang S R P, tapos naka four one two eight agad siya. fifty megapixel na camera, saka nine thirds sa refresh rate, tapos naka Type C pa siya na charging port. Para sa may three eight lang na S R P guys, kaya kung ganyan ang budget nyo, I think ito na ang pinasulit na smartphone na mabibili nyo para sa may ganyang presyo ngayon. Sa presyong four thousand naman, actually pwede rin si Itel S twenty-three pa rin ang panalo dito dahil meron siyang eight one two eight na version. Para sa may four three lang na S R P. Ang kaso lang guys, meron dalawang smartphone na mas sikat sa kanya. Itong si Infinix Hot thirty i saka si Tecno Spark ten C. Halos magkamukha sila ng specs ng Itel S twenty-three, pero syempre mas marami pa rin may gusto kay Tecno sa kay Infinix sa may ganyang presyo. Kaya kung around four thousand guys ang budget nyo, I think itong dalawa na to ang sulit na bilhin ngayon. Sa presyong five thousand naman, actually napaka-perfect sana ng Infinix Hot thirty Play. Dahil una-una para sa may five five na S R P niya is naka eight one two eight na siya na version. Tapos six thousand milliamp hour pa yung kanyang battery, meron din siyang nine thirds sa refresh rate at naka-punch hole na camera pa siya. Ang kaso nga lang guys, naka G thirty-seven lang yung kanyang processor dyan. Dahil mas malakas pa yung tatlong smartphone na to compare sa may Infinix Hot thirty Play na mas mahal sa kanila. Kaya guys, kung ang budget mo is around five thousand ngayon, I suggest maghanap ka na lang ng mga smartphone na mayroon discounted na mga presyo ngayon. Like ng Poco M five, around five thousand na lang siya. Naka G ninety-nine yung kanyang processor dito. O kaya guys, si Redmi ten C, around five thousand na lang din siya. At naka Snapdragon six eighty na rin siya. O kaya guys, si Infinix Hot twenty, naka G eighty-five siya. Tapos naka punch hole din siya. Maganda ang overall na specs na to. Compare mo naman sa may bagong labas na Infinix Hot thirty Play na five five yung S R P niya. eight one two eight nga lang siya, kaso mabagal naman. Sa around six thousand na presyo naman, dalawang smartphone lang guys ang maganda sa may ganyang presyo ngayon. Unang-una nga si Infinix Hot thirty, pangalawa si Tecno Spark ten Pro. Dahil discounted na ngayon presyo niya ngayon. Dahil para sa may less than seven thousand lang na S R P nila, is naka eight two five six na agad sila guys na version. Masyadong mataas yan para sa may six thousand lang na presyo nila ngayon. Dahil pagkakanumpirm mo yung dalawang smartphone niya sa ibang brand sa around six thousand na mga presyo, eh sigurado naka four gig RAM lang. Tapos mahina pa yung processor, Tapos pangit pa yung display. Kaya kung around six thousand guys ang budget nyo ngayon, I suggest si Infinix Hot thirty, saka si Tecno Spark ten Pro nga sulit dyan. Pero kung open-minded ka pa guys sa ibang smartphone na last year model, like na Infinix Hot twenty S. Dati siyang eight five sa S R P niya na eight one two eight, at ngayon nga guys is around six thousand na lang siya. Mas malakas yung processor niya guys compare sa may Infinix Hot thirty saka sa may Tecno Spark ten Pro. Dahil naka G ninety-six siya, compare mo naman guys sa may G eighty-eight lang. Kung around seven thousand naman ang budget nyo, I think ito na ang merong pinakamagandang design na mabibili nyo ngayon. Itong si Realme C fifty-three. Ang kaso lang guys, sa may design lang siya maganda. Bagsak yung kanyang camera, bagsak yung kanyang processor. Dahil yung processor ng smartphone na to is kasing lakas lang guys ng itel S twenty-three na around three thousand lang yung S R P. Kaya para sa akin, kung around seven thousand ang budget nyo, si Infinix Note thirty na ang pinakamaganda sa may ganyang S R P ngayon. Dahil naka eight one two eight na siya, tapos naka G ninety-nine pa yung kanyang processor, tapos naka sixty-four megapixel pa na camera, tapos guys, naka forty-five watts pa na charger. Kaya sobrang panalo yan para sa may around seven thousand na presyo ngayon. Kung around eight thousand naman guys ang budget nyo, I think ito na ang pinaka-perfect na smartphone na mabibili nyo para sa may ganyang S R P ngayon. Okay din sana si Realme C fifty-five. Ang kaso nga lang sobrang bitin na yung G eighty-eight para sa may nine thousand na S R P pababa. Kaya para sa akin ang pinakamagandang smartphone ngayon dyan, is itong si Tecno Camon twenty Pro four G na. Unang-una nga napakaganda ng kanyang camera, tapos naka-AMOLED pa siya. Tapos naka eight two five six pa siya na version at naka G ninety-nine din na processor. Kaya kung medyo bitin ka guys sa may specs ng Infinix Note thirty, lalong-lalo nga sa may display saka sa camera, itong si Tecno Camon twenty Pro five G na ang para sa'yo. Para sa may eight nine ninety lang na S R P niya, eh sobrang panalo na to. Dito naman tayo sa around nine thousand na S R P. Actually guys, nag-iisa lang ang smartphone na bagong labas na sobrang sulit sa may ganyang presyo ngayon. Wala nang iba kundi si Infinix Note thirty five G. Dahil para sa may kulang ten thousand na S R P niya, naka eight two five six na nga siya. Tapos mataas pa yung kanyang camera. Tapos hindi lang siya basta mataas, dahil maganda rin yung kanyang camera. Tapos naka forty-five watts pa nga siya na charger. Tapos naka five G pa. Tapos meron pa siyang bypass mode guys. Pero kung open-minded ka pa guys sa mga last year model ng mga smartphone na meron ng discounted na ng presyo ngayon. Dahil around nine thousand na lang din guys ang presyo ng Narzo fifty Pro five G guys, na mas malakas pa compared dito sa may Infinix Note thirty five G. At maganda rin yung kanyang camera. Ang kaso nga lang medyo luma na siya. Pero depende naman yun kung ano yung preferred nyo. Kung gaming ka nga at kailangan mo ng bypass mode, ito yung gamitin mo. Pero kung overall ang gusto mo guys, eh mas maganda ang Narzo compare nga dito. Sa around ten thousand naman na S R P, isang smartphone lang ang marirecommend ko sa inyo. Ang kaso nga lang guys, mabibili nyo lang yung smartphone to pagka naka-discount siya. Si Infinix Zero five G. Still guys, napakaganda pa rin ng smartphone na yan. Dahil naka eight two five six din siya na version.
Kaya kung around ten thousand guys ang budget nyo, I suggest maghanap ka na lang zero five G sa may ganyang presyo ngayon. Dito naman tayo guys sa mga smartphone sa mga best camera, sa may best gaming phone, saka sa may best display guys, at best overall ng mga specs, saka sa may best budget phone para sa akin. Start ko na sa may best camera phone. Ito na guys ang pinakamagandang camera phone na marirecommend ko sa inyo at pinakamura na din. Si Tecno Camon twenty-four four G nga guys, eight nine nine zero yung kanyang S R P, naka sixty-four megapixel siya ng camera. Tapos ang maganda pa sa smartphone na to is kung mahilig ka magpicture ng madilim guys, dahil doon talaga siya maganda. Actually pareho naman sila maganda ng five G na version. Ang kaso nga lang, kung hindi ka naman gamer. I think guys, napaka-perfect na ng smartphone na to kung camera phone nga ang kailangan nyo. Dito naman tayo guys sa may best display sa isang smartphone kung mahilig ka lang manood ng movie or I mean mag social media lang. I think isa lang ang marirecommend ko sa inyo na merong magandang display, na merong AMOLED nga na display, tapos naka one twenty hertz sa refresh rate, tapos naka punch hole na camera. Ito ulit guys, si Tecno Camon twenty-four four G. Dahil nga napakaganda rin ng display niya, bukod pa sa kanyang camera. Okay din sana guys si Redmi Note twelve, dahil nga naka-AMOLED din siya, tapos naka punch hole na camera, tapos naka one twenty hertz rin ang refresh rate. Ang kaso lang guys, bitin nga yung kanyang camera dito. Kaya para sa akin, still maganda pa rin si Tecno Camon twenty Pro compare nga kay Redmi Note twelve. Dito naman tayo sa may best gaming phone para sa akin. Actually, dalawang smartphone na sulit na bagong labas na ngayon na merong malakas sa pang-gaming nga. Itong si Infinix Note thirty V I P, saka si Tecno Camon twenty-four five G. Dahil sobrang lakas ng kanilang processor para sa may fourteen K na S R P nila, saka twelve K nga na S R P. Pero para sa akin guys, meron pang isang smartphone na maganda na sa tingin ko mas mag-e-enjoy kayo compare sa may dalawang smartphone na yan. Dahil nga kailangan pa ng optimization ng dalawang smartphone na to dahil bago nga lang yung kanilang processor. Si Poco X five Pro five G guys, naka Snapdragon seven seven eight G five siya na processor na sobrang optimized na sa may gaming compare kay Infinix saka kay Tecno na kailangan pa nga ng optimization. Tapos maganda rin yung kanyang display, tapos maganda rin yung kanyang camera. Kaya para sa akin ang best gaming phone pa rin talaga ngayon is si Poco X five Pro. Dahil nga sobrang optimized na yung kanyang processor para sa may fifteen K na lang ng S R P niya. Dahil nga discounted na rin yung presyo niya ngayon. Dagdag ko na rin pala guys, yung pinakapaborito kong smartphone na lumabas ngayong taon. Siyempre alam nyo na yan kung sino, si Tecno Camon twenty-four five G. Dahil nga napakaganda ng kanyang design, maganda yung kanyang camera, tapos malakas pa yung kanyang processor dito, tapos napakaganda pa ng display na to para sa akin. Yung kanyang AMOLED, punch hole na camera, tapos saka one twenty hertz sa refresh rate pa. Para lang naman yan sa akin guys. At depende naman yun kung ano yung prepared nyo sa isang smartphone ngayon.
Dito naman tayo guys sa may best overall smartphone para sa akin na mayroong magandang camera, magandang display, tapos malakas yung processor. Siyempre, isama rin natin na dapat meron din siyang Android update sa kanya. Siyempre, negative na dito guys ang paborito kong smartphone ngayon na si Tecno Camon twenty-four five G nga. At dalawang smartphone lang guys ang mayroong magandang overall na specs para sa akin. Unang-una si Narzo fifty Pro five G. Maganda yung kanyang camera dyan guys. Tapos malakas pa yung kanyang processor. Tapos maganda pa yung kanyang display na meron AMOLED nga. At higit sa lahat guys, bago siya maging overall, is updated yung kanyang Android version. Dahil sigurado guys, baka umabot pa yun ng Android fourteen. Dahil ang Narzo fifty Pro five G guys, nung una nilabas siya, is naka Android eleven lang yata siya guys o Android twelve. Pero ngayon guys, naka Android thirteen na siya. Kaya negative talaga sila Narzo sa sila Infinix para maging best overall na smartphone para sa akin. Pero syempre guys, last year model pa si Narzo. Kaya para sa akin, ang pinaka-perfect na smartphone na lumabas ngayong taon, wala nang iba guys kundi si Poco X five Pro five G. Dahil nagulat ako guys nung lumabas yung smartphone na yon, dahil sobrang ganda talaga ng camera niya. Sobrang nag-improve na siya. Makakatapat na siya kila Vivo sa kila Oppo guys pagdating sa kanyang camera. Tapos malakas pa yung kanyang processor nga na sobrang optimized na, na Snapdragon seven seven eight G five G. Tapos naka-AMOLED pa yung kanyang display. Tapos sigurado guys, magkakaroon pa yan ng Android update. Dahil yung mga lumang mga Poco ngayon guys, is nagkaroon pa sila ng mga Android thirteen na update. Like ng Poco F three saka ng Poco F four. Kahit yung mga mumurahing Android nila Poco guys, like ng Poco M five, is nagkaroon pa siya ng Android thirteen na update. Na dati naka Android twelve lang nung last year siyang nung unang nilabas. Kaya para sa akin guys, ang pinaka-perfect na smartphone pa rin ngayon is si Narzo fifty Pro five G saka si Poco X five Pro five G nga guys. Ayun guys, yung mga best smartphone para sa akin na lumabas ngayong taon. Palike na lang po kung nakatulong video na to. Thanks for watching!